Napatigil ka na ba upang obserbahan ang isang mausisa na detalye sa pag-uugali ng mga tao? Ang mga may maliit sa kanilang bulsa ay karaniwang nagsasalita ng napakataas. Talakayin nila ang politika, nagreklamo tungkol sa kapitbahay, pag-aralan ang presyo ng dolyar, hanggang sa maging paksa ang oras. Tila na ang mas kaunting mga mapagkukunan na mayroon sila, mas maraming ingay na ginagawa nila. Ang mga talagang nagtayo ng fortune, na natutunan upang pamahalaan ang pera at mga pagkakataon, bahagya na marinig ang kanilang sarili sa buzz. Hindi sila nakikilahok sa mga pinainit na talakayan sa mga talahanayan ng bar. Hindi sila patuloy na nagreklamo, huwag mag-isa na magyabang. Ito ay sa katahimikan na ito, gayunpaman, na ang isang malakas na lihim ay namamalagi. Lumaki ako sa isang pamilyang Judyo, kung saan hindi kami mayaman, ngunit hindi rin namin ipinasa ang mga pangangailangan. May kasabihan sa pagitan namin na nagsasabing, ang salitang valley silver, ngunit ang katahimikan ay nagkakahalaga ng ginto. Pagkaraan lamang ng maraming taon ay naintindihan ko ang bigat ng karunungan na ito. Ang mga may kaunting madalas na gumugol ng mga salita ng madali hangga't gugugol nila ang pera, kung mayroon sila. Ang mga umunlad, sa kabilang banda, ay alam kung paano pahalagahan ang parehong mga salita at kapital. Naaalala ko kung kailan, bilang isang bata, sinamahan ko ang aking ama sa merkado. Nagbebenta siya ng mga tela habang nasa paligid ng mga mangangalakal ay sumigaw, nagbarkada, nagtalo. Ang aking ama, sa kaibahan, ay nanatiling kalmado, halos tahimik. Minsan tumango lang ako o nagtanong ng isang maikling tanong. At ito ay kamangha, manghang, natapos ang mga customer na nag-aalok ng eksaktong presyo na gusto niya. Tinanong ko siya minsan kung bakit siya masyadong nagsalita at gayon paman ay nagbebenta siya ng mas mahal kaysa sa iba. Ang iyong sagot ay simple ngunit malalim, anak, kapag nagsara ka, naririnig ng ibang tao ang kanyang sarili. At kapag naririnig niya, nagtatapos siya sa paggawa ng gusto mo. Sa oras na hindi ko nakuha ang lahat ng kakanyahan ng iyon, ngunit sa paglipas ng panahon napansin ko ang isang pattern, na walang kaunting pag-uusap, na maraming nakikinig pa. Hindi nakakagulat na ang ilan ay nakakakita ng pagtulo ng pera sa pamamagitan ng kanilang mga daliri, habang ang iba ay dumarami bilang mga buto sa mayabong na lupain. Pagninilay, tiyak na nakilala mo ang isang taong nabubuhay na nagrereklamo, ang kakulangan ng pera, ang mga paghihirap, kung paano mali ang lahat. Inuulit ito ng taong ito araw-araw, na nakakumbinsi ang kanyang sarili at ang iba na ang kanyang buhay ay ganito. At ano ang mangyayari? Ang iyong katotohanan ay nagtatapos sa paghubog ng iyong mga salita. Ang isa pang individual ay kumikilos ng iba, nagpapanatili ng katahimikan, iniisip bago magsalita at, lalo na, kumikilos sa halip na magsalita lamang.
Huwag ibahagi ang iyong mga plano sa sinuman, gumagana lamang ito sa kanila. Hanggang sa isang araw napansin mo, binuksan niya ang isang pagtatatag, pagkatapos ay isa pa, at iba pa. Ang tanong na lumitaw ay, paano mo nakuha ang lahat? Ang sagot ay simple, mas mababa ang pagsasalita at gumawa ng higit pa. Narito kami sa gitnang tanong, bakit ang katahimikan, ang kakayahang makinig, at pagpapasya na napakahalaga sa mga nais umunlad? Ibabahagi ko sa iyo ang sampung mga prinsipyo ng karunungan sa pananalapi ng mga Hudyo na ipinadala hindi sa mga libro sa negosyo, ngunit mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon, mula sa ama hanggang sa anak. At alam mo ba kung ano ang pinakanakakagulat? Ang mga patakarang ito ay hindi nangangailangan ng malaking paunang kapital. Hindi sila nakasalalay sa bansa kung saan ka nakatira, ang propesyon na ginagawa mo o swerte. Ang mga ito ay mga prinsipyo ng mindset na, kahit na simple, palaging gumagana. Ngayon malalaman mo kung ano ang nakatulong sa amin na mabuhay, umunlad at muling itayo ang buhay mula sa simula kahit na wala kaming. At maniwala ka sa akin, kung sumisipsip ka ng hindi bababa sa isa sa mga turo na ito at ilapat ito, ang iyong relasyon sa pera ay hindi magiging pareho. Ngunit mag-ingat, ang huling prinsipyo ay maaaring tunog na hindi inaasahan kahit na walang kabuluhan sa marami. Ang ilan ay naniniwala lamang pagkatapos mag-eksperimento. Gayunpaman, eksaktong siya ang naghihiwalay sa mga umunlad sa mga nagreklamo lamang tungkol sa swerte. Kaya huwag patayin ngayon. Ang pinakamahalaga ay darating pa. Payagan akong magtanong, mas gusto mo bang magpatuloy sa mga nagsasalita ng maraming at may kaunti, o handa ka bang malaman kung bakit ang katahimikan ay nakakaakit ng kayamanan habang ang pag-chat ay pinalayas ito? Ang pagpipilian ay sa iyo. Kung napunta ito rito, ito ay dahil nais nitong maunawaan kung bakit ang mga may kaunting pag-uusap ng labis at ang mga mas gusto ng katahimikan. Ipapakita ko ngayon ang sampung lihim ng tradisyon ng pinansyal na tradisyon ng mga Hudyo ay hindi mabango na mga patakaran ng ekonomiya, ngunit isang paraan ng pag-iisip na sumisipsip tayo mula pagkabata. Unang lihim, ang pera ay nasisiyahan sa pagpapasya. Ang mga maliit na madalas na nagpapahayag sa lahat ng kanilang napanalunan, kung ano ang nais nilang bilhin o kung saan sila mamuhunan. Ang mas mataas na pagsasalita nito, mas mabilis ang pagbagsak ng iyong mga plano. Sino ang may Fortune Act na naiiba, nagpapanatili ng katahimikan? Naunawaan na kapag ang pera ay nakataya, ang ingay ay humahanga sa mga pagkakataon. Palaging sinabi ng aking ama, huwag ipakita ang iyong pitaka, kaya maiiwasan nito ang inggit. Praktikal na application, huwag kailanman mapalakas ang iyong mga kita o ibahagi ang iyong mga plano sa sinuman.
Una, gawin ito, kung gayon ang mga resulta ay magsasalita para sa iyo. Pangalawang lihim, bayaran mo muna ang iyong sarili. Ang mga nabubuhay na may kaunting madalas na ginugol ang lahat sa agarang kasiyahan kapag tumatanggap ng pera. Ang mga umunlad ng hindi bababa sa isa zero porsyento bago ang iba pang gastos. Tinatawag namin itong magbayad ng iyong sarili. Nagtatrabaho ka hindi upang punan ang cart ng supermarket, ngunit upang mabuo ang iyong hinaharap. Nakilala ko ang isang tagabaril na nag-iingat ng ilang mga barya araw, araw sa isang hiwalay na kahon. Pagkalipas ng mga taon, mayroon siyang sariling pagawaan, habang ang iba pang mga kasamahan ay nagreklamo pa rin tungkol sa kanyang buhay. Pangatlong lihim, ang kaalaman ay ang pinakamahusay na pamumuhunan. Mayroong mga gumugol ng higit sa kinikita nila sa mga mamahaling elektronikong aparato, habang ang iba ay nalalapat sa mga libro, kurso at kasanayan. Hulaan kung sino, makalipas ang isang dekada, ay naging may-ari ng isang maunlad na negosyo. Hindi ko kailanman pinagsisihan ang pamumuhunan sa pag-aaral. Mas gusto ko ang isang simpleng suite at isang maayos na pag-iisip na may kakayahang patuloy na pagbuo ng kayamanan. Lihim na silid, gawin ang iyong pera. Ang mga may maliit na kumita lamang kapag aktibong nagtatrabaho. Ang mga may kapalaran ay lumilikha ng mga mapagkukunan ng kita na gumagana kahit na natutulog. Maaari itong sa pamamagitan ng mga pamumuhunan, pag-upa ng real estate o isang maliit na negosyo na bumubuo ng passive na kita. Malinaw ang prinsipyo, hindi lamang gumagana para sa agarang suporta. Bumuo ng mga channel ng kita na patuloy na dumadaloy. Ikalimang lihim, huwag ilagay ang lahat ng mga itlog sa parehong basket. Sinabi ng aking lola, kung mayroon kang tatlong barya, ay save ang isa, mamuhunan ng isa pa at itabi ang pangatlo para sa mga emerhensya. Na may maliit na karaniwang panganib sa lahat ng sabay-sabay. Ang mga may kapalaran ay namamahagi ng kanilang mga mapagkukunan. Sa makatuwid, sa mga oras ng krisis, ang ilan ay nawawala ang lahat habang ang iba ay nawawalan lamang ng bahagi at mabilis na gumaling. Ika, anim na lihim, alamin na makinig. Ito ay simple, ngunit ito ay mahalaga. Sino ang may maliit na pag-uusap upang patunayan na tama ito? Ang mga may kapalaran ay naririnig upang mangolekta ng impormasyon, sa merkado, sa mga negosasyon, maging sa mga pag-uusap sa pamilya. Pakikinig sa, natuklasan mo ang data na makakatulong na gumawa ng mas tamang mga pagpapasya. Hindi nakakagulat na ang mga maunlad na tao ay hindi gaanong nagsasalita. Save ang mga salita upang makaipon ng kaalaman. Ikapitong lihim, mamuhunan sa halip na gumastos. Ang pagkakaiba ay hindi kung magkano ang kikitain mo, ngunit kung paano ka gumagamit ng pera. Sino ang may maliit na bumili ng mga bagay sa katayuan sa esport?
Ang mga may kapalaran ay nakakakuha ng mga ari, arian na bumubuo ng katayuan na ito sa kanilang sarili. Nakilala ko ang isang binata na bumili ng isang mamahaling pinondohan ng kotse at, sa isang taon, ay naiwan sa trabaho at walang sasakyan. Ang isa pa sa parehong oras ay namuhunan sa isang maliit na bangko ng pagkain. Sampung taon mamaya, ang isa ay nasa utang, ang iba pa, may-ari ng isang network ng mga merkado. Walong lihim, ang pasensya ay isang mahalagang barya. Sino ang may maliit na nais ang lahat para sa ngayon, pera, kalakal, kasiyahan? Ang mga umunlad ay alam kung paano maghintay. Naunawaan na ang mahusay na mga resulta ay nangangailangan ng oras. Naaalala ko ang isang kamag, anak na nagligtas upang bumili ng lupa habang ang lahat ay tumawa, ano ang magiging para sa? Pagkalipas ng mga taon, ang tumawa ay nagrenta pa rin sa bahay habang kinuha niya ang mga bunga ng kanyang pang, matagalang pananaw. Ngunit bakit makatipid ng pera sa loob ng maraming taon? Nagtataka sila ng may kabalintunaan. Makalipas ang dalawampung taon, ang parehong lupain ay sampung beses na higit pa, habang ang mga tumatawa ay nagbabayad pa rin ng upa. Inihayag ng oras ang karunungan ng paghihintay. Ikasyam na lihim, sino ang naghahati, dumarami. Tila magkakasalungat ito, ngunit ito ay isang napatunayan na katotohanan. Sa tradisyon ng mga Hudyo, mayroong kaugalian ng paglalaan ng ikasampung bahagi ng mga natamo upang matulungan ang iba at mga marangal na sanhi. Kapag nag-donate ka ng isang bahagi, buksan ang mga pintuan upang makatanggap ng higit pa. Ang mahihirap na naipon ng kasakiman at natalo, ang mayamang tao ay nagbabahagi at nag-aani ng doble dahil ang kabutihang loob ay bumalik habang ang mga binhi ay nakatanim sa mayabong na lupain. Ikasampung lihim, ang mga salita ay lumikha ng katotohanan. Ito ang pinakamalalim na lihim. Nasabi na natin na i ang mahihirap ay nagsasalita, ang mayayaman ay sumara, ngunit mayroong isang mas banayad na detalye, kahit na ang mayamang tao ay nagsasalita, pinipili ng mabuti ang bawat salita. Ang mga salita ay buto. Kung ulitin mo araw, araw wala akong pera, mahirap ako, mahirap ang buhay, kaya ito ay. Ngunit kung sasabihin mo, natututo ako, lumalaki ako, naghahanap ako ng mga pagkakataon, ang mga pagkakataong ito ay nagsisimulang lumitaw. Sinabi ng aking lolo, nais mong yumaman? Tumigil sa pakikipag-usap tulad ng mahirap. Narito ang sampung lihim. Simple ngunit malakas. At maaaring napansin mo, hindi lamang sila nakikitungo sa pera, ngunit isang paraan ng pag-iisip. Ang kahirapan ay hindi lamang isang walang laman na bulsa, ito ay ugali ng pagsasalita ng hindi sumasalamin, gumastos ng hindi nagpaplano at mag-rekal.
Pag-ibig ng hindi kumikilos. Ang kayamanan ay hindi lamang isang buong account sa bangko, ito ay ang katahimikan na iyong napansin, ang pasensya na iyong inaasahan, at ang disiplina na iyong namuhunan. Kaya nais kong sumasalamin ka, alin sa mga lihim na ito ang bahagi ng iyong buhay? At alin ang kailangang magsimulang magsanay bukas? Mga kaibigan, magkakasama kami. Sinabi ko sa iyo ang sampung lihim ng karunungan sa pananalapi ng mga Hudyo, mga prinsipyo na tila simple, ngunit may kapangyarihan na baguhin ang mga patutunguhan. Ngunit lumampas tayo, ano ang pagkakapareho ng lahat ng mga turo na ito? Hindi mahalaga kung pinag-uusapan natin ang tungkol sa pera, gawi o mindset, lahat ito ay bumababa sa isang katotohanan, ang yaman ay nagsisimula sa isip, hindi sa bulsa. Nakita ko ang daan, daang mga tao. Ang ilan ay nakakuha ng maraming, ngunit nanatili silang mahirap dahil gumugol sila ng walang pagpapasya, nagsalita ng hindi nag-filter at nabuhay lamang ngayon. Ang iba ay nagsimula mula sa simula, ngunit umakyat sila ng hakbang, hakbang dahil alam nila kung paano ikulong, marinig, makatipid, mamuhunan at maghintay. At alam mo ba kung ano ang nagtatakda sa kanila? Hindi ito ang balanse sa account o ang mga koneksyon, ngunit kung paano nila naisip at nagsalita. Limang pangwakas na konklusyon. Isa, ang kahirapan ay nagmamahal sa ingay. Ang mga walang karaniwang gumagawa ng mahusay, magsalita ng malakas, talakayin kung ano ang hindi mababago at bigyang katwiran ang mga pagkabigo sa mga dahilan. Ang walang bisa ay sumigaw. Dalawa, ang kayamanan ay nagmamahal sa katahimikan. Ang totoong pera ay hindi inihayag. Sino ang nakakaalam kung paano marinig, obserbahan at kumilos sa anino ay palaging isang hakbang sa unahan. Tatlo, ang karunungan sa pananalapi ay disiplina. Ipinaliban ang kasiyahan ngayon para sa benepisyo bukas. Iniisip nito ang mga pag-aari, hindi gastos, sa kaalaman, hindi sa mababaw. Apat, ang kabutihang loob ay bumubuo ng kasaganaan. Ang mga pumipilit sa bawat barya na may takot ay nagtatapos ng walang laman ng mga kamay. Sino ang naghahati, maging sa kawanggawa, pamumuhunan o taos, pusong tulong, magbubukas ng mga channel para sa bagong kasaganaan. Lima, ang iyong mga salita at saloobin ay humuhubog sa iyong kapalaran. Kung ulitin mo ang tiwalang gumagana sa akin, makumpirma ang buhay. Ngunit nagpapatuloy ito at kumikilos tulad ng kung sino ang maunlad, kahit na bago ito magkaroon ng isang milyon, dumating ang milyon. Ngayon, ipikit ang iyong mga mata at isipin, ano ang magiging buhay mo sa lima, isa, sero o dalawampu taon? Ikaw ba ang nag-upo upang magreklamo tungkol sa gobyerno, ang mga kapitbahay, krisis? O ang taong tahimik ay nagtatayo ng isang pamana para sa kanyang sarili at sa kanyang mga anak?
Sa aking pamilya, sinabi nila, ang pinakamahusay na maaaring iwanan ng isang ama ang kanyang anak ay hindi pera, ngunit ang kakayahang manalo sa kanya at mailigtas siya. Nawala ang pera, karunungan at gawi ay kayamanan na walang sinumang kukuha mula sa iyo. Tinutugunan kita, mahal kong manonood, huwag harapin ang mga salitang ito bilang isang magandang kwento. Kumuha lamang ng isa sa mga lihim na ito at ilapat ito ngayon. Simula ng pagpapanatiling isa zero porsyento ng kung ano ang iyong kikitain. Itigil ang pagmamalaki tungkol sa iyong mga plano. Makinig ng higit sa pinag-usapan mo. Baguhin ang isang buguganga para sa isang libro. Ang isang maliit na hakbang ngayon at sa ilang taon hindi mo makikilala ang iyong sariling buhay. Kung ang karunungan na ito ay sumasalamin sa iyo, nadama mo na hinawakan niya ang iyong puso, mag-subscribe sa channel. Bakit? Dahil hindi ito ang huling video. Magbabahagi pa rin ako ng mga kwento, talinghaga at mga patakaran na tumutulong sa mga taong Hudyo sa labas ng kahirapan sa loob ng maraming siglo, pagpapanatili at pagpaparami ng kayamanan kahit na sa pinakamasamang krisis. Ang bawat bagong nilalaman ay hindi lamang teorya, ito ay isang tool. Isang susi na magbubukas ng pintuan sa isang hinaharap kung saan hindi mo sinasayang ang buhay na may mga pagdadalamhati, ngunit nagtatayo ng mga pundasyon para sa iyong sarili at sa iyong pamilya. Mag-subscribe ngayon, buhayin ang kampanilya at huwag mawalan ng anumang mga lihim na maaaring magbago ng iyong patutunguhan. At tandaan, ang kayamanan ay hindi tungkol sa kung ano ang mayroon ka sa account. Ito ay tungkol sa kung paano mo iniisip na may amplitude, kumikilos ng may masinop at isara kung saan nagsasalita ang iba. Huwag tumakbo pagkatapos ng mabilis na mga resulta o asahan ang mga himala. Magsimulang mag-apply ng mga simpleng patakaran at ang kihimala ay mangyayari dahan-dahan, tahimik, ngunit hindi maiiwasan. Salamat sa pagpunta rito. Ito ay isang tanda na nagkaroon ka ng pasensya upang makinig at ang pasensya ay ang unang hakbang sa tagumpay. Hanggang sa susunod na video, ang aking mga kaibigan. Nawa ang iyong tahanan ay puno hindi lamang ng tinapay at pera, kundi ng karunungan, kapayapaan at kaligayahan. At huwag kalimutan, ang mahihirap ay nagsasalita, ang mayaman ay tumahimik. Ang pagpipilian ay sa iyo.